Yun, meron ditong mga nalaglag na medyo nabulok na yung ano, pero yung buto nito mga idol, hindi pa bulok to. Ayan oh, yung sinasaing natin. Kamansi. Di ba, ang dami. Sayang to pag hindi nakuha. Yan. Yan. Kamansi. Ito naman yung mga ano, sinungkit ko talaga kaya ganito pa siya. Ayan oh. Ayan. May mga buto, mahirap kunin ang buto nito pag hindi talaga siya yung ano, overripe. Ayan oh. Sa mga nakakaalam nito, ano, ginugulay din to eh pag hilaw pa. Oh, ito yung buto niya. Halo natin dyan. Ito, kukunin pa natin to mga idol kasi marami pa to. Ayan. Yan, busog na busog tayo nito. Yan, ito yung mga pinaka-snack dito sa ano, bukid. Yan. Naalala ko tuloy yung ano, bata pa ako. Lagi namin ginagawa to, nangunguha ng kamansi sa gilid ng sapa. Pero dito, malayo to sa sapa. Ewan ko ba't may tumubo na kamansi dito. Yan, wala na. Yan, meron pa. Yan, laki, laki siguro nito. Kasi ang daming ano eh, buto oh. Yan mga idol oh. Yan oh, dami, hindi pa ano, hindi pa nauubos. Yan, ito. Ito. Grabe, ang daming laman. Yan. Sasaingin lang to mga idol. <clears throat> Tanggalan natin ang balat. <clears throat>